Magandang buhay, mga kamamis! At ngayon, day off is life. Kaya magluto tayo ng egg, pancit canton at ang chicken nuggets.
Hi. Let's eat!
At ayan nga pala ang aking bagong kapitbahay na nakikain.
We have ano, siopaw, pancit canton with egg, and nuggets.
O, ayan ang ulam namin.
5 pieces lang. 6 lang pala.
Simple, pero nakakabusog din.
Kinain ko na yung isa. Tapos, ay, may chipay pa kami.
At ayan nga mga kamamis, kain
Gusto mo ba?
Diba mayaman tayo?
na tayo.
Mayaman kami ngayon. May chipay pa kami. Tsaka tempura.
Ayan nga pala, kahit ganyan-ganyan lang, pangmayaman din yan.
O, diba? Alam mo, May tinidor ka pa bang isa? Oh, ito yung bisita ng
Ulam, ayan,
Oo.
bisita ni
Sabi,
sari-sari.
Emma na naramdam na ano, tawag dito?
O, busog-busog si Ate Jonah. Sa atin, kain is day off is life.
naghahanap pa ng tinidor.
Sa kanya is kain is life.
Ayan.
Ito gagamitin ko niya sila na
Ayan na nga, tapos na kaming kumain. At ayan, habang at pagkatapos kumain, ilad-ilad is life.
Kaya buhat.
At habang nakailad yung iba, ayan si Ate Ems naglilinis ng bonggang-bongga sa kanyang CR.
Masyado na ako Alam mo ito yung
Kaya para papakainin din ako sa susunod na next generation. Kaya din ko siya tinulungan sa paglilinis.
Makalobat? Umilaw ba?
Ayan, nagpa-video lang ako dyan. At ayan nga si ako, para akong daga na doon sa ilalim.
3 seconds lang.
At ayan, habang wala siyang ginagawa si Ate Jonah, ay pinarito pala namin siya ng fish pang lunch namin.
Isang piraso lang nalalagay niya. Bukas pa matatapos.
Nagluluto ka na nga lang, nagre-reklamo ka pa.
Ayan, tinatakbuhan niya ang kanyang prito kahit dahil natalsik daw. Ayan, sabi niya isang taon daw bago matapos ang lutuin.
Ay, ate.
Habang si Ate Ems naman ay nagpupunas-punas kunwari. Ayan, kunwari lang. Ayan, tinutulungan ko pala siya para madaling matapos ang kanyang gawain.
Kudkod dito, kudkod doon.
Ayan, hindi nyo alam, nagpa-video lang pala ako dyan.
May naglilinis bang gaya ng ayos?
Ayan mga kamamis, busy-busyhan tayo sa araw na ito.
Nakadress, naka-off. Labas, bakuna.
Ayan, kunwari.
Alam mo, kailangan pag naglinis ka pa, may ano ka pa rin.
Ayan, nalinis na natin lahat.
May tawag na.
Pero maglilipat na si Ate Ems dyan.
Naka-short ka, puro short oh. May tawag ng tawag sa'yo.
Para may kapitbahay na tayo, may magbibigay ng pagkain. Kasi lamon is life.
Ang dami mo naman, 3 seconds lang. Wala pa, 33, 35 pa lang.
Ayan, busy-busyhan muna.
3 seconds, hindi.
3 seconds nga lang eh. Stop.
Ayan, pwede palang mag-janitress si Ate Ems na.
Pwede na palang mag-janitress si Ate Ems, ah. Feel na feel ko na yung kanta kanina.
Pagkatapos ng ating one day na linis, ayan, lalamon na naman tayo.
Biglang ate. <laughs> Narinig ko. Buhat-buhat ko yung kanin. Ay, yung tubig.
Lamon-lamon. Magpakabusog bago ulit maglilinis.
Feel na feel ko ng
Ayan, pagkatapos matutulog. At ayan na nga for today's video. Tapos na tayo. Thanks for watching!